Ba't di nasa sila mama?
Hello everyone! For today's video ay nandito nga pala ako sa may Barangay Culasi. At ngayon, sa mga hindi pa nakakaalam at yung mga hindi nakakauwi ng Bicol dito sa kanilang lugar, ay ito na. Kung ito ay alam nyo, kung mga taga rito kayo sa may Barangay Puropandan, Kabagahan, Sinalmacan at Sinibaran. Ito naman ay papakita ko lang naman sa inyo yung daan papuntang Matnog Bayan. Ngayon lang din ako nakadaan dito. First time kong makapunta rito at makadaan. Dahil nga sa pumunta kami ng Subic Beach at dito kami dumaan at dito rin kami sumakay sa may Culasi. Dahil nga syempre doon sa may bayan ng Matnog ay hindi na tayo dumaan ng tourism dahil nga sa napakamahal ng bangka. Ayun nga, ito na, nandito tayo sa may Puropandan at dito nga pala sa kalsadang ito ay makikita mo na yung dagat dahil yung Puropandan ay tabi lang siya ng dagat. Maraming bahay pala dito at nung pumupunta ako ng Hinablan, Culasi ay nakikita ko lang naman itong lugar na ito, yung mga kabahayan dito.
Hello?
Kasi nga itong kalsada na ito ay wala pa ito noon.
Tama?
So ayan, nandito pala tayo sa may view point ng Matnog. Ito ay part ito ng Kabagahan.
Hello?
Ayan, sa mga taga rito, paki-correct na lang ako kung tama ba yung viewpoint ay sakop ng Kabagahan.
Tama? Ba't di nasa sila mama?
Dahil ito yung Mantaed at yung makikita mo rin yung Barangay Tabuna dun sa ibaba.
Kita mo yan?
Buti na lang may waiting shed dito.
Tapos yung Uh, pier ng Matnog ay kitang-kita dito sa aking kinaroroon.
Dulo ng Luzon.
Hanggang Santa Magdalena pala rito ay kitang-kita. At saka yung Tikling Island ay kita rin.
Red Brown.
Ito rin yung tinatawag na Red Mountain dito sa may Matnog, Sorsogon. Ayan. So at ito naman yung aming sinakyan na motorcycle papunta rito. Ngayon naman ay diretso na tayo papuntang Matnog Market.
Oh.
At yung next pala natin na madadaanan ay yun yung Sinibaran. Yan, sa baba ay Sinibaran, then Tabunan. At tuloy-tuloy na tayo papuntang Matnog.
Okay.
Ayan, so dito naman sa Barangay Sinalmacan, natatandaan ko ay meron din ako rito kamag-anak. I think lula, lula ko na kasi kapatid siya ng lolo ko sa side ng aking tatay. Ayan, pero hindi ko alam yung kanilang bahay dito. Or hindi ko pa siya na-meet in person. Baka naman na-meet ko na siya noon pero hindi ko talaga maalala. Ayan, so Ayan nga guys, dito pala sa lugar na ito ay talagang bundok. Makikita mo yung, ah, tanawin sa baba. At siguro noon, na-imagine ko ngayon na kung wala tong kalsada na to, talagang mahirap para sa kanila yung papuntang bayan ng Matnog. And then, what if masama yung panahon, di ba? Sasakay sila ng bangka, maalon. So, hindi sila makakapunta ng bayan ng Matnog kung wala itong kalsada na to. And syempre, kung wala to, mayroon naman silang daan dito pero maputik para sa kanila. At ayun nga, yung next natin ay yung Barangay Sinibaran. Dito naman sa Barangay Sinibaran ay yung barangay captain dito ay kaklase ko nung first year high school, and then yung kanyang wife is kabatch namin. Ayun. So ito yung kanilang barangay hall at mapapasana all ka na lang talaga sa kanyang mga project. Yung aming barangay, sana all may pagbabago kasi nga simula't simula pa siguro mga ten years na walang pagbabago yan, pati yung mga school dyan, yung, ah, auditorium, kahit yung health center dyan sa may barangay Manhumlad, wala talagang pagbabago. Ewan ko ba, sana all. Siguro last ko napunta rito sa Barangay Sinibaran, twenty fifteen, nung nasa Mandaluyong pa ako. Kasi yung boss ko ay taga rito sa may Barangay Caloocan, and then mayroon siyang palayan dito sa Barangay Sinibaran. Kaya minsan, ito talagang Barangay Sinibaran ay palagi ako rito noon. Ayan. So, yun lang. So, ang next natin na madadaanan ay yung Barangay Tabunan dahil dito tayo dadaan sa lumang kalsada. So, una nating makikita dito ay yung Mantaid. Ayan yung nakikita natin dun sa viewpoint kanina. Ayan. So, ito nga yung daan. Wala na rin tong, hindi na rin tong ginawa na kalsada. Kasi nga mayroon bagong kalsada yung doon sa may Barangay Gadgaron. Mas okay doon, mas shortcut doon yung papunta ng Sinibaran, mas okay doon ang daan.
Pabayaan na talaga yung Oo.
Pero dito, okay naman dito kung ikaw ay dadaan ng Barangay Tabunan.
Sayang pa naman siguro. Yung ito yung ano, Kabugawan.
So, ito pala yung, ah, Barangay Tabunan. Ito rin yung kanilang barangay hall. At ito na nga, fast forward na tayo. Hindi na ako nakapag-video doon sa may Barangay Caloocan. And then, nandito na tayo sa may sentro ng Matnog. At ito naman, kung pupunta kayo ng Bulan, ito yung mga tricycle na papunta doon. So, ayan lang. Hanggang dito na lang yung aking vlog.
Dito na, dito na kayo magparada.
Thank you for watching.
Dito.